Isang madre ang natagpuang patay sa loob ng isang balon sa kumbento ng Saint Pius the Tenth Convent noong nineteen ninety-two. Ang kaso ay talaga namang mainit na naging usapan noon, lalo na nga at ang mga salarin na itinuro ay isang pare at madre na nirerespeto ng marami. Sa unang mga naging investigasyon ay lumabas na ang biktima ay nagpakamatay. Subalit makalipas ang ilang dekadang investigasyon ay lumabas din ang totoo. Ang kaso ay tungkol sa maruming kalakaran ng politika, simbahan at alagad ng batas. Ang kaso ay inabot ng halos tatlong dekada bago nagawang maparusahan ang mga may sala. Samahan niyo po akong balikan ang isa sa mga kasong yumanig sa simbahang Katolika, lalo na sa bansang India.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
March twenty-seven, nineteen ninety-two, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan ng Kottayam West Police Station tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang madre sa balon sa bakuran ng Saint Pius the Tenth Convent sa Kottayam na matatagpuan sa timog ng India. Ang biktima ay kinilalang ang madre na kilala sa tawag na Sister Abhaya. Si Sister Abhaya o Beena Thomas ay pinanganak noong February twenty-six, nineteen seventy-one. Siya ay nagmula sa mahirap na pamilya sa Arara, Kottayam, sa bayan ng Kerala, India. Bata pa lang ay relihiyosa na si Sister Abhaya. Sa halip ng mga laruan ay mas gusto nito ang pagbabasa ng Biblia at pagtutungo sa mga simbahan para makinig ng mga banal na pag-aaral. Ayon sa kanyang mga magulang, ay matalinong bata si Sister Abhaya, mabait at masiyahin. Kaya naman kilala ito ng halos lahat ng tao sa kanilang lugar. Sinuportahan din nila ang kagustuhan nito na maglingkod sa Diyos. Kaya naman nang tumuntong ito sa edad na labing-walo, ay tuluyan na nitong iniwan ang pamilya para sundin ang bokasyon. Pumasok si Sister Abhaya sa Saint Pius the Tenth na kumbento sa kanilang bayan. Dito na niya nakuha ang pangalang Sister Abhaya na ang ibig sabihin ay tahimik at walang takot. Mula nang dumating siya sa kumbento ay mabilis niyang nakuha ang respeto at paghanga ng mga kapwa madre, maging ng kanyang mga superiors. Dahil na rin sa magaganda niyang katangian at dedikasyon sa trabaho at pagdarasal, hindi nagtagal ay naging paborito siya ng mga superiors at iginagalang ng mga kapwa niya novice.
Isa sa mga katangian ni Sister Abaya ay ang hilig nito sa pagbabasa at pagnanais na makapag-aral. Kaya naman pagsapit ng nineteen ninety-one ay pinayagan siya ng kongregasyon na makapag-aral sa Bishop Chuparambil Memorial College na matatagpuan pa rin sa Kottayam. Ang paaralan na ito ng mga kababaihan ay pinapatakbo ng Knanaya Catholic Church. Taong nineteen ninety-two ay nasa ikalawang taon na niya sa pag-aaral. At noong gabi ng March twenty-six, nineteen ninety-two, bago matulog, ay ibinahagi niya sa kanyang kasama sa silid na si Sister Shirley ang kanyang pangamba sa gaganapin nilang paglilitis. Para makapaghanda ay pinakiusapan niya ito na gisingin siya ng maaga para magawa niya pang makapag-review. Bandang alas kwatro ng madaling araw kinabukasan, March twenty-seven, kahit pa nga madilim pa sa labas ay ginising ni Sister Shirley ang kaibigang si Sister Abaya. Agad naman itong bumangon, nagsuot ng kanyang habito o damit na sinusuot ng mga madre at lumabas na ng silid para magtungo sa study hall, kung saan ay malimit itong nag-aaral tuwing madaling araw. Muli namang humiga si Sister Shirley para ipagpatuloy ang pagtulog, lingid sa kanyang kaalaman na iyon na ang huling sandali na makikita niyang buhay ang kaibigan. Pagsapit ng alas singko pasado ng madaling araw, ay gising na ang mga madre sa kumbento para sa kanilang morning prayer. Bago sila maghiwa-hiwalay para sa kanilang mga kanya-kanyang tungkulin, isa sa mga madre ang nagtungo sa kusina at ganoon na lamang ang kanyang pagkagulat dahil napansin niya na naiwang nakabukas ang refrigerator. Basa ang sahig dahil sa nahulog na bote na may lamang tubig. Sa tabi nito ay naroon ang isang maliit na palakol na ginagamit nila sa pagsisibak ng panggatong. At ang mas nakakaalarma ay nakita niya ang isang pares ng sapatos na nasa sahig. Ang isa ay nasa ilalim ng ref at ang kabiyak naman ay malapit sa pintuan. Ganon din ang isang belo. Agad niya itong inireport sa mga kasama at ang balita ay mabilis na kumalat sa loob ng kumbento na may one hundred twenty-three na mga residente. Agad nilang hinanap kung sino ang posibleng nagmamay-ari ng mga nasabing sapatos at belo, hanggang sa mapag-alaman nila na nawawala ang twenty-one years old na si Sister Abaya. Kasunod nito ay agad silang nagsagawa ng paghahanap sa lahat ng sulok, sa labas at maging sa bakuran ng kumbento, hanggang sa matagpuan nila ang wala ng buhay nitong katawan sa ilalim ng balon na yari sa bato.
Sinubukang iahon ng mga pulis ang katawan ni Sister Abhaya sa balon, subalit wala silang sapat na kakayahan at mga gamit para maiahon ang katawan ng hindi nasisira ang mga ebidensya. Kaya naman tinawagan nila ang fire department na siyang expert sa ganitong bagay. Iniahon nila ang katawan ni Sister Abhaya gamit ang mga lubid at lambat. Base sa autopsy na ginawa ni Doctor Radha Krishnan ng Kottayam Medical College, ay nakitaan ng biktima ng mga pasa sa kanyang balikat at hita. Marahil ay sanhi ng pagkakahulog nito sa balon. Ganon din ang mga maliliit na hiwa sa kanyang tenga at basag ang kanyang bungo. Kinumpirma din niya na si Sister Abhaya ay hindi biktima ng panggagahasa at ang sanhi na naging kamatayan nito ay ang pagkalunod. Ang kaso ay hinawakan ng Kottayam West Police Crime Branch at sa ginawa nilang investigasyon, ayon sa kanila, si Sister Abhaya ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon nito sa balon. Ito ay base na rin sa ginawa nilang pagtatanong sa head ng congregation noon na si Sister Leah. Ayon kasi dito ay balisa si Sister Abhaya at nakakaranas ito ng depression na marahil ay siya umanong dahilan kung kaya nito kinitil ang sarili. Ito ay mariin namang pinabulaanan ng pamilya ni Sister Abhaya. Ganon din ang ilan sa mga madre at kanyang matatalik na kaibigan na naniniwalang may foul play sa pagkamatay nito. Maliban sa mga magulang at kaibigan ni Sister Abhaya ay isang lalaki ang nanindigan at tumuligsa sa naging resulta ng investigasyon. Ito ay ang human rights activist na si Jayman. Nanawagan siya sa publiko at hinamon niya ang mga pulis at simbahan na alamin ang tunay na nangyari sa pagkamatay ni Sister Abhaya. Dahil sa pag-iingay ni Jayman, ang paninindigan ng pamilya at mga kaibigan ni Sister Abhaya, sama-sama silang nanawagan na muling buksan ang kaso, kaya naman binuo ang council na tututok sa kaso noong March thirty-one, nineteen ninety-two. April thirty, nineteen ninety-two ay inilipat ang kaso mula sa Kottayam Police Crime Branch sa State Police. Makalipas ang sampung buwan na investigasyon at sa kabila ng mga nakitang ebidensya sa crime scene, noong January thirty, nineteen ninety-three ay ipinasa ng State Police ang kanilang final report sa Kottayam Court, kung saan ay sinang-ayunan nila ang una ng bersyon ng Kottayam Western Police na si Sister Abhaya ay nagpakamatay at wala silang nakitang foul play sa nangyari. Sa kabila nito ay patuloy na nag-ingay ang mga magulang at kaanak ni Sister Abhaya, kasama ang activist na si Jayman, Sister Vanakasha at anim na pitong mga madre na kasama ni Sister Abhaya sa congregation. Kasabay nito ay nagpadala sila ng mga liham sa Prime Minister ng India noon na si K. Karunakaran.
Pinakiusapan nila ito na muling paimbestigahan ang pagkamatay ni Sister Abhaya dahil naniniwala sila na ito ay kaso ng pagpatay at hindi sapat ang mga ginawang pagsasaliksik ng mga pulis ng Kottayam. Taong nineteen ninety-five ay dininig ng Prime Minister ang kanilang panawagan at ang kaso ay hinand over sa Central Bureau of Investigation o C B I. Ang investigasyon ay nagsimula at, at nagtagal hanggang two thousand five. Sa loob ng sampung taon ay tatlong beses na nagpasa ang C B I ng report sa Chief Judicial Magistrates. Subalit ang lahat ng iyon ay na-reject at muli silang inutusan na ipagpatuloy ang investigasyon. Sa unang report ay sinang-ayunan nila ang report ng Kottayam Police na si Sister Abhaya ay nagpakamatay. Subalit ito ay hindi tinanggap ng Chief Judicial Magistrate at muling binuksan ang kaso. Sa pangalawang report na isinumite ng C B I noong nineteen ninety-six, ay sinabi nila na may mga ebidensya silang nakalap na ito nga ay kaso ng pagpatay, subalit hindi nila alam kung sino ang maaaring salarin. Muli ay pinagdikdikan ng mga investigador na isara na ang kaso, subalit hindi ito sinang-ayunan ng Chief Judicial Magistrate. Taong nineteen ninety-nine, sa pangatlong pagkakataon, ay nagpasa ng report ang Central Bureau of Investigation. Sa pagkakataong ito ay lumalabas na ang kaso ng pagkamatay ni Sister Abhaya ay nagkaroon ng foul play. Kasabay nito ay ilang mga ebidensya ang kanilang nakalap na nagpapatunay na ang mga taong responsible sa mga isinagawang unang investigasyon ay pinagtakpan ng kaso at pinalabas na si Sister Abhaya ay nagpakamatay. Ganun pa man ay bigo sila na kilalanin ng mga salarin, kaya naman muli ay hindi ito tinanggap ng Chief Judicial Magistrate. Mula sa Central Bureau of Investigation New Delhi Branch ay muling inilipat ang kaso sa Central Bureau of Investigation, Southern City of Cochin sa Kerala. Taong two thousand seven ay nagkaroon ng bagong lead ang kaso ng pagkamatay ni Sister Abhaya. Ito ay matapos na makatanggap ng C B I ng tip mula sa isang informant na si Adaka Rahu, isang kilalang magnanakaw sa, sa kanilang lugar sa Kottayam. Ayon sa kanya, noong madaling araw ng March twenty-seven, nineteen ninety-two, ay inakyat niya ang bakod ng kumbento para magnakaw ng mga tuyong prutas. Balak niya din na putulin ang copper rods na siyang nagsisilbing proteksyon sa kidlat ng gusali para ibenta ito sa black market.
Ayon kay Rahu, habang nagtatago at naghihintay sa tamang oras para sa balak, ay nakita niya ang dalawang pari na palihim na pumasok sa loob ng kumbento. Makalipas ang ilang saglit ay nakita niya ang naglalakad na si Sister Abhaya mula sa bintana hanggang sa pumasok ito ng kusina kung saan ay nakita niya ang mga pangyayari. Ang mga testimonya na ito ni Rahu ay tumugma sa mga teorya na kumakalat noon, kung saan ay dalawa sa mga respetadong pari mula sa Noah Catholic Order ang itinuturong may kinalaman sa pagkamatay ni Sister Abhaya. Ito ay sila Father Thomas Couture at Father Joseph Putrikayil, parehong mga pari at lecturer sa university na pinapasukan ni Sister Abhaya. Si Father Thomas ay nagtuturo ng psychology at B C M. Maliban dito, siya din ay ang chancellor ng Kottayam Diocese at author ng anim na mga libro tungkol sa mga banal na pag-aaral o theological topics. Kaya naman ang pagkakadawit ng pangalan nito sa pagkamatay ni Sister Abhaya ay nagbigay ng dungis sa pangalan ng Catholic Church sa Kerala. Pinagpatuloy ng C B I ang kanilang investigation hanggang sa muli nilang pangalanan ang ikatlong tao na may kinalaman sa kaso. Ito ay ang madre na si Sister Sefi. Ilang taon lamang ang tanda nito kay Sister Abhaya nang mangyari ang krimen. July two thousand seven ay binigyan ng korte ang Central Bureau of Investigation o C B I ng pahintulot na magsagawa ng narco-analysis na kilala rin bilang Truth Serum Test. Ito ay sinasagawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga serum sa tatlong mga suspect na maglalagay sa kanila sa isang semi-conscious na estado kung saan sila ay nagsasalita ng walang pagpigil o pagkaantala. Ito ay sinagawa sa, ng ahensya noong August three, two thousand seven sa Bangalore. Noong una ay sinabi ng C B I na wala silang bagong katotohanan na natuklasan mula sa ginawang test. Subalit kalaunan ay napag-alaman na minanipula ng C B I ang orihinal na recording bago ito isinumite sa korte. Kasunod dito ang mga recording kung saan ay umamin ng mga suspect sa ginawa ay kumalat o nag-leak sa YouTube na napanood ng marami. Dahil dito ay iniutos ng korte na ang orihinal na recording ay ipasa sa kanila sa loob ng isang selyadong sobre.
Noong November two thousand eight ay muling ibinalik ng mataas na komisyon ng India ang kaso sa sangay ng estado ng C B I sa Delhi at binigyan lamang sila ng tatlong buwan para makumpleto ang investigasyon. Ang bagong pangkat na ito ay pinamumunuan ni Nanda Kumar. Sa ginawa nilang investigasyon ay nagawa nilang makakuha ng bagong lead. Ito ay ang testimonya ng isa pang witness na si Sanju Metu na nakatira malapit sa kumbento. Ang kanyang testimonya ay tumugma sa una ng testimonya ng witness na si Rahu. Dahil dito ay inaresto ng C B I sila Father Thomas Couture, Father Joseph Potrikayil at Sister Sefi sa kasong pagpatay kay Sister Abhaya noong November nineteen, two thousand eight, sixteen years pagkatapos ang krimen. Ilang araw makalipas ang ginawang pag-aresto sa mga suspect, noong November twenty-five, two thousand eight, ang wala ng buhay na katawan ni Inspector Bibi Agustin, ang inspector na una nang humawak ng kaso. Ayon sa ulat ng mga pulis, si Inspector Agustin ay nagpakamatay. Lumilitaw na inakusahan ito ng C B I na siyang sumira sa mga ebidensya at pagsasara ng kaso noon. Ngunit pagkamatay niya ay nalaman na isa ito sa mga unang nagmungkahi na maaaring may nangyaring foul play sa pagkamatay ni Sister Abhaya. Sa report na isinumite ng C B I sa mataas na hukuman ng Kerala noong November thirty, two thousand eight, ay idinetalye nila ang serye ng mga pangyayari na humantong sa kalunos-lunos na pagkamatay ni Sister Abhaya. Ayon sa investigasyon, nang umalis ito sa kanyang silid noong March twenty-seven, nineteen ninety-two ng madaling araw, ay nagtungo ito sa kusina. Tahimik na binuksan ang refrigerator para kumuha ng isang bote ng tubig. Nang tipong isasara na nito ang pintuan ng ref, ay dito na siya nakakita ng bagay na naging dahilan para magulat ito at masyak, sapat na para mabitawan nito ang iniinom na tubig at mahulog ito sa sahig. Ayon sa investigasyon, ay aksidente nitong nakita si Father Thomas at Sister Sefi na nagtatalik. Sa takot na baka ilantad sila ni Sister Abhaya, ay mabilis na sinunggaban ni Father Thomas si Sister Abhaya at hinawakan ito sa lalamunan. Kinuha naman ni Sister Sefi ang palakol na ginagamit nila sa pagsisibak ng panggatong at inihampas ang hawakan niyon sa ulo ni Sister Abhaya ng ilang beses.
Ayon sa mga investigador, matapos ang malalakas na palo ay maaaring nawala ng malay si Sister Abhaya at bumagsak sa sahig. Mula doon ay pinagtulungan nilang buhatin ang katawan nito na kanilang inihulog sa balon. Bagamat walang malay ay buhay pa ang biktima nang ihulog ito sa balon ng mga salarin. Kaya naman ang lumabas na sa ginawang autopsy ay pagkalunod ang naging sanhi ng kamatayan nito. Matapos na itapon ang kawawang madre ay tahimik nang umalis ang mga suspect. Ganon din ang witness na si Rahu. Matagal na panahon itong nanahimik sa takot na sa kanya ibunton ang pagkamatay ng madre, hanggang sa hindi na niya kinaya ang konsensya at nagdesisyon ng magsalita. Walang maliwanag na dahilan tungkol sa pagkakasangkot ni Father Joseph sa pangyayari, maliban sa nakita itong pumasok ng kumbento kasama si Father Thomas noong madaling araw ng March twenty-seven. Bagay na katakataka dahil ang lugar na iyon ay hindi lugar na dapat na pinupuntahan ng mga pari. Dahil dito, ang dalawang pari at madre ay kinasuhan ng pagpatay at pagsira sa mga ebidensya. Gayunpaman, noong January one, two thousand nine ay pinahintulutan ni Judge Hima ng Kerala High Court ang tatlo na makapagpiyansa. July seventeen, two thousand nine ay nagsimula ang komplikadong paglilitis na nagtagal ng mahabang panahon. Noong March two thousand eighteen ay pinawalang sala ng Special C B I Court si Father Joseph dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya na mag-uugnay dito sa pagkamatay ni Sister Abhaya. At ang mga paglilitis ay nag-focus sa mga akusado na sila Father Thomas at Sister Sephy. Sa mga pagdinig ng kaso, ilang mga nakakabagabag na detalye pa ang lumabas, tulad na lamang ng di umano'y Virginity Restoration Surgery o hymenoplasty, isang cosmetic na operasyon para ayusin at i-reconstruct ang hymen ng isang babae at muling maibalik ang virginity nito na isinagawa kay Sister Sephy para patunayan na siya ay inosente sa mga paratang. Ayon sa report, ay nakatanggap ang C B I ng file mula sa hindi kilalang informant. Ang nasabing file ay naglalaman ng mga dokumento na nagkukumpirma na si Sister Sephy ay sumailalim sa isang operasyon na isinagawa sa loob mismo ng kumbento sa pahintulot ng mga namumuno doon sa pagtatangkang pagtakpan ng nangyari sa pagitan nila ni Father Thomas.
Ayon sa testimonya ng mga nakasaksi, ito umano ay isinagawa ilang araw bago ito arestuhin noong two thousand eight. Ang aligasyong ito ay itinanggi ng akusado at hindi kailanman napatunayan sa halip sa pahayag ng hukom na si Judge Ishwar Karma na mahalaga na protektahan ang pangunahing dignidad ng isang taong nasa kustodiya ng batas at idineklara na ang ginagawang pagsusuri sa virginity nito ay paglabag sa karapatang pantao ng akusado. Kasabay sa pagdinig sa kaso ng pagkamatay ni Sister Abhaya ay sinimulan din ang pagdinig ng kaso laban sa ilang mga pulis at investigador na una nang humawak ng kaso, particularly ang hepe ng Criminal Department na si Cathy Michael, na kinasuhan ng kasong may kinalaman sa pagsira sa mga ebidensya at pagtatakip sa katotohanan. Ngunit noong July two thousand nineteen ay napawalang sala ito ng mataas na hukuman dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Bagamat pansamantalang nakalaya, ang dalawang akusado dahil sa piyansa ay patuloy na tumakbo ang kaso at muli itong dininig ng hukuman noong August five, two thousand nineteen. Ang mga pagdinig na ito ay sinubaybayan ng mga media hindi lamang sa India maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa ginawang mga pagdinig, apatnapu't siyam sa mga testigo ng prosecution ang nagbago ng kanilang testimonya. Kabilang na dito ang matalik na kaibigan ni Sister Abhaya na si Sister Shirley at ang nakatira sa paligid ng kumbento na si Sanju Hu. Ang tanging tao na nanindigan sa kanyang mga sinumpaang salaysay ay ang saksi na si Rahu. Sa kabila ng pressure at paulit-ulit na mga katanungan ng iba't ibang abogado ng depensa, ay nanatili itong matatag sa kanyang testimonya. Bukod dito, ay dumanas pa ang prosecution ng panibagong pagsubok dahil noong December twelve, two thousand nineteen ay ibinasura ng mataas na hukuman ang request nila na ipatawag ang dalawang doktor na nagsagawa ng pagsusuri ng narco-analysis sa mga suspect. Ayon kasi sa korte, ang mga naturang pamamaraan ay hindi tinatanggap sa batas ng India sapagkat naniniwala sila na ang lie detector test, narco-analysis at brain mapping ay paglabag sa karapatan ng mga akusado na hindi tumistigo laban sa kanilang sarili.
Ganun pa man, ang pangunahing ebidensya na sinaligan ng prosecution ay ang ebidensya na nakalap mismo sa crime scene. Bagamat walang nakitang patak ng dugo, ang nagkalat na bote ng tubig, belo, sapatos at palakol ay sapat ng basihan para malaman na nagkaroon ng karahasan sa silid. Ang takot na baka ibunyag sila ni Sister Abaya sa kanilang kalaswaang ginagawa ang ipinakitang motibo ng prosekusyon sa pagpatay sa biktima. Sa mga huling pagdinig ng kaso ay kapansin-pansin ang pananahimik ni Sister Sefi at ang walang emosyon na mukha ni Father Thomas. Noong December twenty-two, twenty twenty, sa gitna ng pandemya na dulot ng COVID nineteen, makalipas ang twenty-eight years, ay naglabas na ng hatol ang mataas na hukuman. Ayon sa hatol, si Father Thomas na noon ay sixty-nine years old na at si Sister Sefi na noon ay fifty-five years old na ay napatunayang nagkasala sa kasong pagpatay kay Sister Abaya at ganun din sa pagsira ng ebidensya at pagligaw ng investigasyon. Karagdagan dito ay napatunayan din ang paglabag ni Father Thomas sa pagpasok nito sa kumbento na may layuning pumatay. Ang dalawa ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong at pinagmulta ng sapat na halaga. Nang marinig ang hatol ay tuluyan nang napaiyak si Sister Sefi, samantalang nanatili namang walang emosyon si Father Thomas. Ang mga madre na nasa courtroom ay nagsimula na ding umiyak at lumapit sa dalawa para sila ay yakapin. Bago ang ginawang pagbasa ng hatol, ang dalawang akusado ay una nang nakiusap sa hukuman na sila ay patawarin dahil sa kalagayan ng kanilang kalusugan. Napag-alaman na si Father Thomas ay na-diagnose na may sakit na cancer sa prostate at si Sister Sefi naman ay dumaranas ng deep vein thrombosis o pamumuo ng mga dugo sa ugat, kalimitan na isa paa at hita. Binanggit din ng abogado ng depensa na kailangan ni Sister Sefi na alagaan ang kanyang matatanda ng magulang. Gayunpaman ang mga pakiusap nilang ito ay hindi dininig ng korte at nagpatuloy ang paghahatol. Pagkatapos ng pagdinig sa labas ng hukuman, ay sinabi ni Father Thomas sa mga mamamahayag na inosente siya at ang lahat ay nangyari sa kalooban ng Diyos at wala siyang dapat na ikatakot, samantalang mas pinili namang manahimik ni Sister Sefi.
Samantala, ang naging hatol ay tinawag namang divine intervention ng kapatid na lalaki ni Sister Abhaya at nagpahayag ito ng kasiyahan dahil sa mahabang panahon ay nabigyan din ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Bagamat nalulungkot siya dahil hindi na nasaksihan ng kanilang mga magulang ang mga pangyayari. Namatay kasi ang mga ito noong two thousand sixteen. Ang hatol ay inaprubahan din at ikinatuwa ng dose-dose ng mga madre sa India na ayon sa mga ulat ng lokal na media ay pinatalsik mula sa kanilang mga kongregasyon dahil sa pag-akusa sa mga obispo at pari ng pang-aabuso. Ganun pa man, sa kabila ng guilty na verdict ay hindi pa doon natapos ang kaso ni Sister Abhaya dahil noong June twenty twenty-two ay iniulat ng Indian media na, na ang mga abogado nila Father Thomas na noon ay seventy years old na at Sister Sephy na noon ay fifty-seven years old na ay naghain ng apela laban sa hatol ng Kerala High Court. Ang nasabing apela ay pinagbigyan ng korte. Pinawalang bisa nito ang hatol na habang buhay na pagkakakulong at muling pinayagan ng dalawa na pansamantalang, pansamantalang makalaya makatapos na makapagpiyansa. Base sa kanilang apela, ang hatol ay nagbase lamang umano sa testimonya ng isang hindi mapagkakatiwalaang saksi at ang mga pagdinig ay puno ng irregularidad. Nang lumabas ang desisyong ito ay muling tinuligsa ng libo-libong mga tao ang lokal na pamahalaan ng India, maging ang mga namumuno at mga otoridad. Ang activist na si Jayman ay nagpublish ng libro na pinamagatan nitong God's Own Lawyer, ang sariling abogado ng Diyos, kung saan ay tinalakay niya ang pangyayari. Ayon sa kanya, ang ginawang pagpapalaya sa mga kriminal na walang awang pumatay kay Sister Abhaya ay naglagay ng malalim na sugat sa mga taong nagmamahal kay Sister Abhaya at sa lahat ng taong nakipaglaban ng mahabang panahon, matiyak lamang na ang mga suspect ng krimen na yumanig sa India ay maparusahan. Sadyang nakakalungkot ang nangyari kay Sister Abhaya. Ang kasong ito ay nagpakita kung gaano kadumi ang politika at relihiyon sa India. Nakakalungkot dahil sa mga ganitong kaso ay nadadamay at nadudungisan maging ang pangalan ng Simbahang Katolika. Maaari nga na may iba-iba tayong paniniwala at panin- pinaniniwalaan, pero sigurado ako na sa mga taong lubos na naniniwala sa doktrina ng Simbahang Katoliko, ang kasong ito ay lubhang nakakapanlumo. Ganun pa man ang kasalanan ng ilan ay hindi natin maaaring iugnay sa nakakarami.
Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you in my next video.